Pagpasok nga ni Tantan sa school, sumabay naman ako dahil pupunta naman ako sa school ni Gerald dito sa may P L Moon. Paglabas nga lang ng katarungan, nandito na yung school. Galing pa nga ng housing si Gerald, dito na nga lang kami magkikita. fifteen minutes ko nga din siyang inantay. Dati nga nung bakasyon pa lang, sinabihan ko nga si Gerald na dito na muna siya tumira sa bahay para mas malapit na nga siya dito sa school. Kasi nga pwede naman tong walking distance mula dun sa bahay. Yun nga lang ayaw niya kasi nga andun yung mga kaibigan niya sa housing and wala siyang masyadong kakilala nga dito sa bahay dahil wala namang masyadong mga kabataan. Sinubukan nga niyang tumira ng isang linggo and yun nga nabuboring nga siya kasi nga sa loob lang din ng bahay. Yung mga ganitong uma-attend ako ng mga meeting dito sa school, talaga nung elementary ko lang sa kanila din nagagawa to. Kasi nga noon busy-busy rin ako sa trabaho. Tsaka hindi ako a-absent sa trabaho para lang umattend ng meeting nito, kaya yung papa nga nila yung mga uma-attend kapag may ganitong gawain sa school. Grade eleven na nga to si Gerald. Pagdating nga dito sa room, wala pang mga parents, ilan-ilan pa lang kaming nandito. six thirty nga daw magsisimula yung seminar. Yun nga lang, na-move siya ng seven kasi nga yung mga parents ang tatagal dumating. So Filipino time talaga. Halos kalahating oras din na late bago nagsimula yung meeting. Ang nakakatuwa pa nun kasi nga habang nagmi-meeting na nga ay meron pang mga dumarating na parents. Samantalang alas sais trenta yung simula talaga ng pinaka-meeting. So yun, napag-usapan nga lang naman sa meeting about sa mga gradings, about sa attitude ng mga bata at saka na rin yung scholarship nila. Then nagkaroon nga ng P T A president. Then na-elect nga rin ako na president dito sa room nila. Kasi yung ibang parents ayaw din naman nila tanggapin. Dahil nga may time naman ako kahit papano, tinanggap ko na rin yung offer ni ma'am. Isang oras nga lang din tumagal yung meeting nila. Then nagpaalam na rin ako kay Gerald. Nauuwi na nga ako. Bago nga muna ako umuwi, dumaan muna ako ng bayan. Kasi bibili ako ng ulam namin. Then bumili rin ako ng tinapay para may kakainin yung dalawang bata dun sa bahay. Dalagang bukid na nga yung binili ko. Isa rin to sa sobrang na-miss ko and ngayon lang ulit talaga rin ako makakakain ito. Pagdating ko nga sa bahay, si Gerald din na nga yung nagluto. Pinirito niya muna at saka ginawa niyang sarsyado. Kasi yun lang din talaga yung masarap sa isda na to. Pagkatapos nga nun, kumain na rin kami. Nilagyan ko nga siya ng chili oil kasi nga ang sarap nito kapag ka maanghang. Bandang alas dos naman ng hapon, si Gerald din na nga yung magluluto ng pares. Gumawa din nga siya ng chili oil ngayon. Ang bilis na rin kasing maubos ng chili oil na ginagawa niya. Parang dala sa isang linggo, dalawang beses siyang gumagawa. Pagkatapos nga niyang maluto yung chili oil, pinuntahan namin yung e-bike dito sa may paradahan kasi nga nag-uulan kasi, kaya ang sabi ko nga isarado niya tong pinaka mga trapal niya. Nasira nga pala yung saksakan nito kasi nilusutan ni Italia ng barya. Kaya nasunog yung pinaka-plug niya. Kaya hindi siya ma-charge muna ngayon. Buti na lang kamo at may pondo siya kaya nagagamit pa rin to ng malapitan lang. May nakausap na nga ako na gagawa nito. Iho home service nga lang. Kaibigan nga lang din nila Marinel, yung kapatid ko yung gagawa nito. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!